One, two, three, come on!
Come on, come on.
Yo, what's up mga pre? At nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Ken Malinao, at welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, ay click mo na yung subscribe button na nandito. Pati na rin yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. So, for today's video mga pre, no, eh, pupunta tayo ngayon sa bahay ng lola ko. Alam niyo na kung ano yung gagawin natin, di ba? Makikikain na naman tayo. So, ayun.
Gago!
Ayun. So, bago tayo tumuloy sa main content natin, eh, kumusta muna kayong lahat? Na-miss ko kayo. Pero mas na-miss ko siya. <laughs>
Pero mas na-miss ko siya.
<laughs> Pero totoo lang, no? Na-miss ko gumawa ng video. Sa tingin ko 2 weeks na tayong hindi nakapag-upload ng video. Minsan ako mag-upload kasi nga sobrang busy ko, tapos hindi ko na ma-insert tong mga content na gagawin ko. So ngayong araw, no, eh ngayon nga pupunta tayo sa bahay ng lola ko. Tapos sinabi kasi ako ng ate ko kagabi na magluluto daw sila ng duydoy. Yun yung Bisaya word, duydoy. Pero hindi ko alam kung ano yung sa Tagalog, no? So ngayon, eh naglalakad ako dito, ayan. Nasa hacienda kasi ako ngayon, pero hindi amin to, ha. <laughs> Yan. May nagtatapas doon. Yun, kung nakikita yun sa likuran ko, di ba? Sobrang lawak ng sugar cane dito. Pati na rin dyan sa likod ko, puro yan mga tubo. So ayan na nga, no. Sana productive kayong lahat sa mga pinaggagawa niyo. <laughs> Kasi ako hindi ko alam kung masyado ba ako maingay kasi ang ingay ng nasa gilid ko ng tractor, no? Ayan. Nagtitake na sila ng break. Tapos nagtitignan nila ako dito.
Damn!
So ayan, hoping na productive kayong lahat. Yun na nga. Sa lahat na pinaggagawa nyo sa buhay, kahit ang konti lang ng mga ginagawa nyo, dapat productive pa rin tayo, di ba? So ngayon, samahan nyo ako papunta doon sa bahay ng lola ko. Kaya in 3, 2, 1, come on.
So ayun na nga, no. Eh, malapit tayo sa bahay ng lola ko. Tapos naman nakikita ko dito ngayon nagtatrabaho. Dito sila. Tapasero ang tawag dito sa Bisaya. Pero sa Tagalog hindi ko alam. <laughs> Ang dami ko kasing hindi alam. So, ewan ko lang saan ako dadaan dito. Dito ba? Dito ba na lang? So, ayan. Imagine niyo kung gaano kahirap yung trabaho nila. Nakadilad sila sa araw. You know. Nakadilad sila sa araw buong hanggang maghapon. Kaya saludo ako sa inyo. Thank you sa sugar nyo. So ayun na nga, no. So bali ngayon, pasensya na kung hindi ako masyado nakatitig sa camera kasi nga <laughs> itong dinadaanan ko puro putik. Ayan. Nakikita nyo. Yun yung dinadaanan ko, kaya palagi ko tumitingin sa dinadaanan ko para hindi ko mapunta sa iba. Wow.
Damn!
Wow. <laughs> So, ngayon, kung hindi nyo pa rin alam kung ano yung duydoy, hindi ko rin yun alam.
Gago!
<laughs> Pero, alam ko, ito lang yung masasabi ko na hint sa inyo, no? Yung duydoy kasi, ano yan? Mais yan eh. Yan yung pinaka-pino na grains ng mais. Tapos, anong tawag dyan? Sa Tagalog yung galingan. Ewan ko lang kung galingan ba yung tawag dyan. Yan, ginawa yan ng pinong-pino. Pwede din yung gawing tinapay. Oh. May ibang tawag dyan eh. Yung ginagawa nila yan ng tinapay. Tawag dito. Sa tingin ko pan-Bisaya. Oo. Pan-Bisaya kasi may pan-Tagalog. <laughs>
Gago!
Pan-Tagalog. So ayun, papakita ko sa inyo yung view dito sa likod ko, no. Pag nasa umaangat-angat na yung <laughs> ano ko dito, yung position ko yan. Yan. Yan yung nasa likuran ko. Di ba? Pinaikot ko yung camera, kaya nga siya pinaikot ko rin eh. <laughs>
Gago!
<laughs> So ayun, kung nakikita niyo yun dun banda, yun, sa tinuturo ko yun, yung bahay na yun, yung bahay ng kapatid ng papa ko. Tapos yung isa, yung hindi masyadong kita, yan yung bahay ng nanay ko. Nandyan yung ate ko ngayon. Kahingal yung ginagawa ko. So ayan, yan ang bahay ng nanay ko, nandun, doon banda. So ayun, ako lang mag-isa maglalakad. Walang kasama. Sanay naman ako mag-isa eh, di ba?
So ayan, eh, kahit ano na lang yung pinagsasabi ko dito. Kasi sobrang dami ng ano sa utak ko eh. <laughs> Gusto kong ipasok na joke pero ayaw pa rin mag-sink in ng iba. <laughs> Hindi ko maipasok sa Tagalog. Ay. So no, so pag-abot <laughs> pag nandun na tayo sa bayan ng lola ko, sana eh luto na yung tinapay. Pero ewan ko lang kung tinapay ba din yun eh. Pwede din tawagin yung cake. Ah, hindi na ano ng cake eh. Yung tawag dito. Ay basta ipapakita ko <laughs> na lang sa inyo. Doy-doy kasi lang yung alam ko, yung tawag. Hindi ko pa alam kung ano yung sa Tagalog. Sobrang sakit ng batok ko, sobrang init kasi. So ayan, nung bata ako, trivia ko lang sa inyo ah. Nung bata ako, dito ako nakatira. Eto dito. Hanggang doon, yung may sako doon, papunta hanggang doon, tinatakbo namin yan. Dito kami naglalaro na anong, nung mga gulong ng motor, yun yung pinapatakbo namin. Tapos may hawak kami na ano, na kahoy. Yun, yung ginaganon-ganon namin. Tapos dito kami nagpapalipad ng saranggola. Tignan nyo naman, nasa sobrang lawak dito. Yung saranggola nyo, walang masasabitan. Kahit sobrang tulin pa niya ng saranggola nyo. Okay na okay. Yung minsan nga nung kami dito noon, anong tawag dito sa Tagalog? Kompetensya. Pinaglaban-laban namin yung mga saranggola namin, kung sino yung mas maganda, kung sino yung mas matulin ang lipad, yung ganun-ganon. Alam mo na yung mga bata. Yan. Tapos dito banda, yan. May ano dyan noon eh. Saging. Ngayon, konti na lang eh. Tingnan nyo, konti na lang yung mga saging na nandito, di ba? So, yung banda doon, doon kami palagi umuupo. Pag kagaling namin doon sa ibabaw. Tapos doon kami tumatakbo papunta dito hanggang iiwan na lang namin yung saranggola namin. Hi! Yan. May mga bata sa likod ko. Ayan sila. So, ayan. Galing doon sa itaas hanggang doon sa gitna, hanggang papunta dito. Grabe yung takbuhan namin kasi ano yung taya yung laro namin, taya. Tapos wala pa yung mga ano, wala pa yung mga tubo dyan. Pag wala yung mga tanim dyan, sobrang lawak, tsaka sobrang init din. Maano yung ano mo eh, yung skin mo. Ang itim mo na pagkatapos. Imaginein mo ha, buong araw kami naglaro dyan. Tapos yan, yun lang yung saging. Yung ano, yung doon kami sumisilong. Kaya sobrang saya ko dito ng pagkabata ko hanggang sa lumaki.
Oh, so ayan, stop muna natin tong video kasi nga may nag-music doon, baka maka-copyright tayo. So in 3, 2, 1, come on.